So eto na nga mga HubbyBees, ang aga namin pumunta ng palengke ni Lindy, mga seven in the morning nandito na kami. Puyat pa ako niyan pero carry lang kasi may bisita ngayon si Rapi at kailangan ko silang lutuan ng lunch. Nag-overnight kasi sa bahay yung mga friends ni Rapi. Kaya pinuntahan ko na tong aking suki ng mga baboy at bumili ako ng kasim, pata at saka mga liempo. At dahil ubos na naman ang stock namin sa ref, bumili na rin ako ng tatlong malalaking manok. At dumaan na rin ako sa suki ko ng isda at buti na lang marami pa ako naabutan na pampano. Bumili na rin ako ng salmon belly kasi gusto ni Rapi ng may sabaw. Sabi ni Lindy, kokonti na lang daw ang aming itlog kaya bumili naman ako ng dalawang tray. Bumili na rin ako ng mga gulay dito kay nanay. Pag-uwi namin ng bahay, gising na yung mga kaibigan ni Rapi at nagbe-breakfast na sila. Kami naman ni Lindy, nag-start na mag-prepare ng mga ingredients para sa lulutuin kong pork mechado. Yan kasi ang ni-request nila. Kaya nag-start na ako mag-marinate ng pork. Nilagay ako ng kalamansi at saka ng aking paboritong select soy sauce, mga limang tablespoon yan. Yung kalamansi naman na nilagay ko, siguro mga walong pirasong malalaking kalamansi. After mailagay ang kalamansi at saka toyo, minasage-massage ko lang yung ating mga baboy. Mekos-mekos lang tayo ng very very light dyan. And after one hour, na-start na ako magluto, nagisa na ako ng maraming bawang sa kawali. And then ginisa ko na rin ang dalawang pirasong sibuyas. Tapos nilagay ko na yung ating marinated pork. Hinalo-halo ko for a few minutes tapos tinakpan ko at hihintayin ko lang na magtubig yung ating baboy. At habang ginagawa ko yan, nag-start na din ako magprito ng ating mga gulay na carrots at saka patatas. Dalawang carrots at saka dalawang patatas lang yung ginamit ko. And then binalikan ko yung baboy tapos nagsiso na ako ng pamintang durog. At dahil kailangan pang palambuting mabuti yung baboy, naglagay naman ako ng hot water. Mas masarap kasi talaga pag malambot na malambot yung baboy natin sa pork mechado. At habang pinapalambot ko pa yung baboy, umalis muna ako ng bahay kasi nakakaloka, naubusan pala kami ng tomato paste. Kaya ito, pumunta ako ng Alfamart saglit. Mabuti na lang at may tomato paste pa sila dito. Bumili na rin ako ng yelo kasi naubusan na rin pala kami, nakakaloka. At pagbalik ko, medyo malambot na yung ating baboy kaya nilagyan ko na siya ng tomato paste. Para maganda yung kulay ng ating pork mechado. Konti lang yung nilagay ko dyan, guys. And then tsaka ko nilagay ang napakaraming tomato. Gumagamit pala ako ng fresh tomatoes para sa aking pork mechado. Hindi ako gumagamit ng tomato sauce na nakapak. Kaso yung nabili kong kamatis sa palengke, hindi pa masyadong hinog na hinog. Pero carry na kaysa namang wala, diba? And after a few minutes, eto, nadurog na yung mga kamatis kaya tinimplahan ko na siya ng patis. At eto, optional lang, nilagay ako ng konting magic sarap. And after a few minutes, luto na yung ating baboy kaya nilagay ko na yung mga prinitong patatas at saka carrots. Hinalo-halo ko for about a minute tapos pinatay ko na yung apoy kasi luto na ang ating pork mechado. Next ko namang niluto dyan ang sinigang na salmon belly para may sabaw kami. At habang nagluluto ako ng sinigang, may dumating na delivery from Well-Made. Grabe, ang dami nilang pinadalang products. Syempre, kasama na dyan ang paborito kong select soy sauce at saka vinegar. May Winrox, may speed detergent powder and bar, merong Jolly Bath Soap, at may Lala Fabcon. Maraming maraming salamat, Well-Made Manufacturing Family. At eto na rin ang aking nilutong sinigang na salmon belly. Si Hubby David naman ang, ang si Hubby David naman ang nag-table set up para sa aming lunch. Nako, pagdating sa ganyan, very hands-on si Hubby David. At ready na nga kami kumain kaya tinawag na namin si Rapi tsaka mga friends niya para mag-lunch. Paglabas nila ng kwarto, naloka sila ng bongga sa pa-table setup ni Hubby David. Extended daw ang New Year celebration, kaloka.
Curve, o ayan, tikman mo ang aking pork mechado.
Sabay subo.
Gusto ko honest ha.
Pala.
Curve.
Gusto ko lang lasang-lasa yung tomatoes, may asim.
Yes, may asim. Thank you.
Pero ako po mahilig sa sili, so...
Yeah, may sili. Gusto mo maanghang.
May sili.
Oh, pareho tayo.
Buti pa yung mechado, Curve, may asim, ikaw.
Sige. <laughs>
Ba?
<laughs>
Meron din. <laughs>
O, Rapi, first time mo matitikman ang aking pork mechado.
Pork mechado. Thank you, Kuya Rye, for cooking.
Now, of course, for your friends.
And saka kay David. Yes, yung mga friends ko nandito. Thank you.
Yes, ang mga friends ni Rapi.
Mga friends ni Rapi nakakakilala sa tunay na ugali ni Rapi.
Yes. <laughs> Evil twin sister, Char. Ang lasa. First time mo matikman yan.
Mm, sarap!
Sarap.
Sarap. Balang, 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 ba.
Baba, ano?
Balanseng balanse yung alat niya, tsaka yung asim.
Walang eme no, masarap talaga.
Asim.
Mm, mm, sarap.
Mm.
Mm.
Erwin, o ayan, tikman mo ang ating pork mechado na pinalambot sa tomatoes.
Na pressure. Ayun, masarap. Malambot yung ano, pork, tsaka hindi tinipid sa ingredients.
Ay, wow, may ano, Evan.
Ay.
Pwede naman maging honest.
Evan! Tikman mo. Evan from Canada. Ayan.
Wow.
Kumusta ang ating...
Parang may kulang po.
Anong kulang?
Kulang yung nalagay ko.
Ay, ah, may ganun, Evan! <laughs> Napakonti mo lang ilagay mo.
Kala ko sasabihin na kulang ng jowa.
<laughs> Thank you, Evan.
Yep.
Oh, ang last na titikim si Kyle.
Yes po.
Tikman mo, Kyle, ang ating pork mechado.
Mm, sarap. Malambot. Mm.
Yay! Thank you.
Sarap yung pork malambot. Mm, yummy. May
As in purely tomato, no?
Oh, tikman mo na.
Mas masarap kumain, di ba, pag gold ang pinggan?
Walang tomato sauce.
Ah, pinggan! Hindi naman pinggan ng gold.
I mean, ang, ang, ang utensils.
Lakas makaano, Game of Thrones.
Mm.
Mag-inventory count po kayo after.
Sarap.
Oo, kasi kulang na po mamaya.
<laughs> Lasa mo?
Pati yung taba, ang sarap. Hindi nakakaumay yung taba.
Mm. Yes, thank you.
Kulang na lang ng kiss.
Oh.
Happy